May ng plastic oh.
Ng ano?
Saka, plastic sa abo namin.
Oo. Ayan. Si tatay ay ang putay Baguio. <laughs> Tapos si Winwin ay sa Taiwan. Si Wado ay sa Taiwan. <laughs> Si tatay sa Baguio. Ayun, inasal. Tatay, anong gusto mo dyan? Kainin mo na lahat ng masasarap diyan. At ikaw na may papunta, pumunta ng Baguio. Si tatay pumunta ng Baguio.
Para maganda sa akin ay wala bang Jollibee.
Jollibee. Mas masarap dito, tatay. Mag-take out na lang tayo ng Jollibee. O, dito na kayo, tatay, magantay. Tatay, paki-order na. Kuya, kuya, bilisan mo nga, pakiligpit ito. Ang tagal niya. Ano ito? Dumi-dumi. Para kayong hindi niyo makita, may customer dito. Yan, bilisan mo. Ay, padating na. Kay tatay. Sa akin. Kay Winwin. Ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. Huwag ka na tatay pupuro. Kayang-kaya ko na ito. Ten, twenty, thirty, forty,
Nagkakamot lang.
Ang ganda man noon eh. Kaya nagpapabayo pa.
Sakto. Makakauwi na tayo ng piso. Ay, yan. Gapang na tayo. Wala na tayong pang-tricycle. Parang kay Boss Madam. Wala tayong pambayad.
Ay, sa bangka.
Ano? May bangka ko.
Babayad ka pa ng dalawang gulong doon.
Ah, may bayron pa.
Pinalitan din daw niya, bali dalawa ang kinuha niyang bago. Diba? Ewan ko saan mainit.
Number twelve daw, number twelve. Ito. Hindi, sasapukin ko pang magana Winwin. Hindi ayun. Hindi na dito ay.
Andun pa sa dulo.
Ang na pindot ko yung sa mainit na tubig, sabi ko, tatay, magkakape ka po ba? Sabi ko, hindi. Oh, sabi ko, ay, hayop talaga.
Mama, pwede kaya pwede na pag ganun, lahat.
Ah. Yan?
Ay, mang, tulad doon na tayo sa hormone kami mamaya.
Oo. Pagka, pagka, pag mahaba yung buhok padulo. Bukas dito natin.
Ay, pag ano, mama, ano ay, dito dito.
Mahirap itong bangga yung ubusin mo doon.
Sa lapid pareho? Oo.
Eh, yung tig-isa.
Mm. Kaya ko yan.
May, may asin wala ito tayo konti para agad bitsin na bulag lang yun. Ay, ado.
Tingnan ko ano yan. Tubig ata na naman.
Ito yung tubig niya.
Tatay, ito yata. Parang te ito.
May lasa, no? Kinapos.
May lasa eh.
Kinapos lang.
<laughs> Kinapos.
Ano meron?
Kinapos. Tatay, palamigin mo na lang at inumit mo, sayang kung itatapon.
Kinapos.
Ano? Aba, ay, parang may kulay ay oh.
Kinapos nga nga.
Hmm. May amoy kape naman.
Amoy kami nga, kinapos nga lang.
Pabangaw.
Ah, yun ay pinipindot yata yung kape.
Binindot nga ako.
Ha?
Pwede pala mag-charge doon.
Oo, ay mag... May dala kang charger. Ah, dyan, tingnan mo.
Hindi, may charge, may charger doon.
Ay, magkano bayad?
Ano ko?
Ay, mag-charge ka. Pag ilagay mo, bantayan mo iso. Wag mo dot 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 mag full charge. Ay, nakapasa si Win-Win oh, sa exam.
Lolo, tingnan mo.
Ha?
Eh, tikman mo. Sarap.
Bago.
Ano, tatay, hindi tubig?
Ito, si Wado. Si Wado ang may kasalanan. Pamangkin ko lang yun.
Akala ko may tubig lalabas, hindi pala.
Kinapos daw sabi ni Wado.
Ano sabi?
Kinapos sa kasalanan.
Ay, kina...
Si Wado.
Kailangan bumayad ka na limang pisong tubig. <laughs>
Magkano ba binayad mo?
Lima.
Sampu daw.
Ay, kulang. Kaya pala limang piso lang. <laughs> Ay, kapag tubig lang.
Magkano inulog mo?
Sampu.
Ito nga inulog ko.
Baka mali na pindot mo.
Mali nga. Kaya nga, <laughs> kaya ang binigay tubig, ay walang, wala niya, wala kanya pambiling asukal at kape. <laughs> Tatay, ang order lang pala ni Wado ay tubig. <laughs> Walang asukal at kape.
Pero, kinapos daw.
<laughs> Kinapos. Yung pala, kulang ang bayad.
Lumabo naman.
Tatay, yung parang, yung parang may umiing kalabaw dun sa, sa dulo ng sapa. <laughs> Ating naroro, ayan. Ay diligtas kami sa tulog sa Atimonan.
<laughs> Inip na inip na ang lolo.
Diba? Ayan. Ang lulo ay, ay yung medyas ko, Totoy, doon nasaan?
Hindi na daw sasama.
Alin?
Medyas.
Di ko alam kanini.
May medyas ako doon, Nini.
Oh.
Pinasok mo?
Aba, mali ko.
Ah, nilagay yung medyas ko dyan eh. Medyas ko.
Medyas ko dito. Ayun, nandiyan. Ayan guys, so, sinwerte kami. Hindi.
Hindi na daw sasama ang lolo sa susunod.
Bakit? Bakit tatay?
Ay, Lolo, hindi ka sasama sa Bagyo. Aba, eh, Taiwan din, malamig. Daig pan Taiwan, daig pan Taiwan, doon ay sa Taiwan ay mainit ngayon.
Mama, tabi ikaw.
Oo nga. Ay, sa, sa Baguio, walang lamig doon. Ay, walang init.
Oo, walang, walang init doon, Lolo. Ngayon, biglang daming pasahero.
Oo nga.
Mga nakamotor.
Ay, taksay yata yan, oh.
Yeah.
Ha?
Taksay ba yan?
Oo, taksay.
Eh, ate.
Na kami sumakay ng taksay.
Nakasakay ka na doon? Kailan?
Oo, dati. Nung pupunta kami ng ng papa.
Hmm. Ay, ba't may isa pang bangka doon, oh? Taksay din yan. Hmm. Ayan.
Pasahero nga tayo ng ganyan.
Si, Lu- si tatay ay lungkot na lungkot. Kasi, ini-expect niya siya makakapunta na ng Taiwan.
Ay, hindi na rin gumawa ang Lolo ng bagong P C.
Si Ate Jongko ko, kasama sila, punta sila ng Aurora, Quezon.
Ah.
Magpapalit register.
Ay, mama, ang... Oh, lalaglag na, oh. Lalaglag na natin.
Ang ano.
Yung P C ba na pa, nasa iyo pa?
Oo, bibigay ko sa iyo.
At baka kukuha din yung ano.
Yan. Oo. Ang dagat. Yan, yan, yan. Yan ang taksay dito sa amin. Taksay. Tapos ito yung, ewan ko, anong bangkay ito. Yan. Ang tatay ko'y lungkot na lungkot. Hindi siya nakakuha ng passport. Kala pa naman niya eh, yo, makakakuha na mamaya. Kanina pala.
Ganda pa man din ang forma ni Lolo, nakagawin.
<laughs> Talagang ini magbabawag lang ng baboy. Yan.
<laughs>
Talaga. Ay, malalaglag na. Pag ganito tutoy kaya. Yan.
Maya.
Ako'y sa lapag tutulog. Yan, napakainit sa likod ng kama. Yan. Ito ang Roro. Yan, Roro, Roro. Yan, sasakay na kami sa Roro. Roro Bog, riritaw.